Yan mga ka-tyan, igigisa natin ng maigi itong sibuyas at saka bawang. Yan mga ka-tyan. At saka nilagyan din natin yan ng luya. Susunod na step na mga ka-tyan, ilalagay natin yung paa ng manok. Ayan. Ganyan lang yung pagigisa natin sa ating adobong manok. Yan mga ka-tyan. Mekos-mekos lang natin yan mga ka-tyan ng ganyan. Yan, pag namekos-mekos na natin yan, lalagyan natin yan ng pamintang durog. Ayan mga ka-tyan, nilagyan na natin yan ng pamintang durog. At yung mga ka-tyan, nilagyan na natin yung ating seasoning, pampalasa sa ating paa ng manok na ating adobohin. Yan mga ka-tyan, simpleng-simple ang ating luto ngayon. Yan. At papartneran ko yan mga ka-tyan, itong ating Socrates. Yan mga ka-tyan, ang tawag sa amin yan ay Socrates. Yan ito mga ka-tyan, yan o. Yan, Socrates mga ka-tyan. Yan yung adobo natin na paa ng manok. Yan mga ka-tyan, nagluto na ako ng, ano, ng ulam para pambaon mga ka-tyan. Ayan, tatakpan lang natin yan. Hayaan natin mainin yung ating chicken feet. Yan mga ka-tyan, pagka ganyan na yung itsura. Ayan. Lalagyan na natin yan ng suka mga ka-tyan. Ito yung ating suka. Yan, lagyan na natin yan para mawawala yung lansa ng ating chicken feet. Mekos-mekos lang natin yan mga ka-tyan. Ayan. At ito naman mga ka-tyan, yung ating pinirito na Socrates. Ayan mga ka-tyan. Nagpiprito na talaga ako ng ano, ng mga ulam para meron na akong pambaon sa trabaho. Dahil kailangan niya yon, magtipid-tipid, ang mahal na ng mga bilihin. Ang tawag sa amin nito mga ka-tyan na isda, Socrates. Napakasarap nito, isawsaw sa toyo na may kalamansi. Yan mga ka-tyan, nabili ko lang ang Socrates na to ng mura lang. Ito naman yung ating adobo na chicken feet. Ayan. Hayaan lang muna natin, natin yan mainin mga ka-tyan. Takpan lang natin. Yun mga ka-tyan, sa tingin ko ay hindi lalambot itong ating ano, pag di natin nilagyan ng tubig. Ayan o. Yan, lagyan natin yan ng konting tubig para pampalambot muna sa ating chicken feet adobo. Takpan natin ulit mga ka-tyan. Yan mga ka-tyan. Yan na yung ating adobo. At medyo lambot na yung ating paa ng manok. Ilalagay na natin itong ating toyo. Ubusin lang muna natin yung nauna. Yan. Kailangan natin kasi magtipid-tipid tayo mga ka-tyan. Ito naman, bagong bukas na toyo mga ka-tyan. Yan. Yan lang. Huwag natin dadamihan mga ka-tyan. Sakto lang. Mapait yan pagka nadadamihan mga ka-tyan. Yan. Mekos-mekos na natin yan. Ano.
At mamaya, patuyuin lang natin ng konti. Tatakpan lang muna natin yan mga ka-tyan, para mag-absorb yung kanyang ano, tuyo. Ito naman yung ating niluto na Socrates. Yan. Halu-haluin. Ayun natin, baliktarin na natin. Yan. Kailangan talaga mga ka-tyan, pag nagluluto, multitasking tayo. At ito nga mga ka-tyan, yung ating kanin. Yan, bahaw. Yan mga ka-tyan, yan ano natin. Yan mga ka-tyan, pagka ganyan na yung itsura ng ating paa ng manok. Yan, kitang-kita nyo naman, napakaganda na. Bago siya matuyo mga ka-tyan, lagyan natin yan ng asukal mga ka-tyan. Yan, tama-tama lang. Huwag nating dadamihan para swabe lang ang lasa mga ka-tyan. Mekos-mekos lang natin ng konti. Maya-maya mga ka-tyan, ay yes, luto na yan. Kailangan natin mga ka-tyan magtipid ngayon ng mga budget-budget para may mabubunot tayo bandang huli. At saka kahit tayo nagtitipid mga ka-tyan, kailangan natin kumain ng masarap. Kaya yung luto natin, pasasarapin natin mga ka-tyan. Ayan, lutong-luto na itong ating Socrates. Patayin natin yung apoy. Ayan. Patuloy lang natin yung mantika. Ayan o, lipat na natin dito sa ating lagayan. Ito mga ka-tyan, pambaon ko to pagpasok ko sa trabaho. Yung iba, yung iba naman, pangulam namin. Yun mga ka-tyan, naluto na natin itong ating Socrates, yung pinirito. Ito naman ang susunod natin. Ayan. Pagka ganyan na yung itsura mga ka-tyan, imekos-mekos natin ng konti. Yan. At lalagyan natin yan ng pampalasa, pampalinamnam, pampasarap. Ito yung ketchup. Lagyan natin yan mga ka-tyan. Yan. Tansyahin lang natin. Pag ito yung hinain nyo sa inyong minamahal sa buhay, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay. Mga ka-tyan, subukan nyo ang ganitong uri ng luto. Tiyak akong masasarapan kayo. Kung umabot ka sa bidyong ito mga ka-tyan, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking mga video. Kung nagustuhan nyo naman yung ating video cooking mga ka-tyan, pakishare naman po para marami tayong mabahagian ng ating munting kaalaman mga ka-tyan. Ayan o, imekos-mekos lang natin yan ng ganyan. At sabay natin patutuyuin ng konti. Konti lang mga ka-tyan, mas maganda yung medyo may sabaw-sabaw para sabaw pa lang mga ka-tyan, ulam na. Ayan, tatakpan na natin yan mga ka-tyan. Yun mga ka-tyan, i-check na natin yung ating finishing blow ng ating pagluluto. Ayan mga ka-tyan, kitang-kita nyo na yung itsura. Yun, lutong-luto na itong ating adobo na chicken feet. Ayan. Liop na natin yan mga ka-tyan, yung apoy. At yun mga ka-tyan, hanggang sa susunod nating video cooking mga ka-tyan. Maraming maraming salamat. God bless po.